Ayan po mga idol, malapit na po tayong makarating sa Luisiana, Laguna. Ang daan po dito ay talagang ano, curve. Pero malawak naman. Yan po mga idol. Dito po ay, ayan, makita nyo, pula-pula ang ano, medyo ano, ang lupa. Pag yan ay ano, umulan, possible na gumuho yan. Yan po mga idol. Mapansin po ninyo dito, marami nagtitinda ng ano yan. Mga bibingka, ayan, bibingka, ano, rice cake kung tawagin. Rice cake nga ba yun? Oo, bibingkang ano, may lawak ng mga buko, libre ang buko juice pag bumili ka. Yan. Yan po ang Via Rosary. Yan po yun. Ayan po, pakita po ninyo yun. Yun, yun. Si ano po, Mahal na Birhen Maria. O, mga idol, ahon na naman tayo. Puro ahon. Okay lang yan. Kaya-kaya ni ano yan, ni Popo. Yan po, kita-kita po si Mahal na Birhen Maria. Lapit na po tayo sa Luisiana. Mga ilang kilometers na lang po. Gaon lang po tayo, puro ahon. Maganda naman po ang daan. Ingat lang, ingat lang lagi pag maneho. Para safe po tayo. Lapit na po tayo. Siguro mga ilang kilometers na lang. Lapit na tayo sa Little Baguio. Ang tinatawag po Little Baguio, ang Luisiana, Laguna. Dahil dito po ay malamig. Yan. Ayan po. Papansin po ninyo, yan, mga panda na yan, yan, mga panda na yan. Ginagawa po mga bag yan. Dito po ang maraming gawa ng ano, gawa ng mga bag, banig sa Luisiana. Yan po. Yan po ang pangkalimitang hanap buhay dito po ng mga mamamayan sa bayan ng Luisiana po.
Po mga idol, malapit na po tayo sa bayan. Bayan ng Luisiana. Ito na po. Ang Luisiana, o tawagin ay Little Baguio. Pabayan na po ito. Ito na po. Malapit na tayo sa simbahan. Kung saan po gaganapin ang kasalan na dito po tayo mag-sponsor. Yan. Mga idol, malapit na. Malapit na ang simbahan. Hindi man siguro kami late pa. Alas 9. Alas 9 ang kasal eh. 8:30 to 9. Dapat nandun na. Yun. Ito na po ang bayan ng Luisiana. Kung mapansin po ninyo dyan sa may unahan na yan, marami pong tinda mga ano, yung bag na yan. Ayan, yan, nilala. Yan po ay produkto ng Luisiana. Ayan, yan. Yan po ay sa pandan. Marami pong pandan dito. Yan po ginagamit. Ito mga idol, Luisiana. The town ng Little Baguio. Kahit po mainit dito, kahit po mainit, tingnan nyo mainit ang panahon, pero malamig po dito. Kaya kung tawagin siya ay Little Baguio. Dahil po halos nasa ibabaw na po dito ng bundok. Yan. Kahit dito nasa ibabaw na, meron din naman ho dito ibang establishment. Po, papasok na po tayo sa bayan ng Nagcarlan. Ayan po ang Town Plaza. Ayan po ang plaza po ng Luisiana. Pamahalaang bayan, munisipyo po. Ayan, munisipyo po, ayan po. Ayan. Ito po ang simbahan ng Luisiana. Ito po. Makakadaan kaya? Ay, hindi makakadaan. Saan kaya ang daan dito? Ano yan? Ba't gano'n ang daan? Saan kaya? Tingnan natin dito. Siguro dito ang daan ng simbahan. Try natin kung saan ang daan dito.
Yan ang magnininong. From Pila to Luisiana, Laguna. Dumayo pa ng Luisiana para magninong. Yan po mga idol, magandang tanghali po. Mga idol, dahil galing kami sa kasalan. Ayun, kakain na rin. Pauwi naman kami. Para makapagpahinga. Medyo malayo-layo din ang lalakbayin pauwi. Ganun po uli, ahon lusong na naman. Ayan mga idol. Pauwi na po kami. Ayan po mga idol. Ganun uli. Ahon lusong na naman tayo pag uwi. Ayan po, ang daan po natin. Dahil busog, hirap magmaneho. Busog na busog. Ayan, lusong na naman. Mga idol, masarap pamasyal dito. Papuntang Luisiana, Tulukban. Ay pagod, pero masarap.